Nalulumo pa sa kanyang sinapit ang isang call center agent na tinangkang halayin ng isang suspect sa Imus, Cavite nitong Biyernes. Bukod sa sakit na tinamo sa pag-atake sa sa kanya o sa kanya, dismayado ang biktima sa kawalan umano ng agarang aksyon ng mga pulis na hiningan niya ng tulong. Balita hatid ni John Consulta.
Napakasakit. Hindi ko akalain sa akin nangyayari.
Maga pa ang mukha at may namuong dugo sa kaliwang mata nang makausap namin si Farah, hindi niya tunay na pangalan. Nananakit din ang buong katawan ng twenty-nine anyos na call center agent. Kwento ni Farah, ilang beses na niyang napapansin na parang may nagmamatsyag sa kanya sa tuwing siya'y papasok pasado alas kwatro ng madaling araw pa Maynila. At itong nakaraang Biyernes, habang nag-aabang ng jeep papasok sa trabaho, nilapitan siya ng isang di kilalang lalaki.
Sabi niya kung may alam ba akong tindahan. Sabi ko, ang alam ko eh wala pa kasi maaga pa. At paglingon ko, bigla niya na akong sinakal at tinakpan sa bibig. Sabi niya, huwag kang papalag. At kinaladkad niya na ako dun sa may damuhang area.
Sinubukan niya raman laban at humingi ng saklolo, pero natakpan daw ang kanyang bibig. Pinagsusuntok din siya sa mukha at katawan ng suspect na may taas na five six, kulot na buhok at katamtamang pangangatawan.
Sinakal niya talaga ako ng matindi at sinuntok ng maraming beses. Malapit ng, malapit na ako. Magdilim yung paningin ko, mawalan ako ng malay. Ano po, sabi ko, Diyos ko, awa ka naman sa akin, huwag mo naman akong patayin.
Tumigil lang daw at mabilis na tumakas ang suspect nang may marinig na paparating na tao sa di kalayuan. Si Farah agad naman daw nagtungo sa Imus Police para humingi ng tulong. Pero sa halip na tulungan,
Walang tumulong sa amin. Pati yung offer ng ano, caricature, yung parang, oo, sketch, wala. Hindi sila nag-offer ng ganun. So, binigyan lang kami ng referral sa P G H.
tulog pa raw ng abutan ni Farah ang pulis na naka-duty sa presinto. Ibinlatter naman daw ang insidente pero hindi man lang daw siya inalalayan o sinamahang magpa-check up sa ospital.
G M A seven po.
Tinungo namin ang women's desk ng Imus Police para kunin ang kanilang panig. Ang hepe nila ang humarap sa amin. Hindi raw nila kukonsintihin ang naka-duty nung oras na yon kapag napapatunayang nagpabaya siya sa trabaho.
Hindi naman namin tinotolerate yung mga bagay na gano'n. So kung meron talagang nagkaroon, nagkaroon talaga ng lapses, so iniimbestigahan pa naman yun. Itong kaso na to, pinapatutukan namin sa Intel. Ako na mismo ang hahawak sa kaso na ito.
Payo ng pulisya sa mga kababaihang nasa lansangan sa mga alanganing oras, dapat laging maging alerto at hanggat maaari magpasama o magpahatid para makaiwas sa ganitong insidente. Ang nangyari kay Farah, pang-anim na kaso na ng panggahasa o tangkang panggahasa sa Imus, Cavite ngayong taon. Nagsasagawa na raw ng follow-up operation ng pulisya para mahuli ang suspect sa likod ng mga pag-atake.
John Consulta, G M A News.